Hello guys. Pakita ko sa inyo guys yung mga tanom ko guys. Okra. Ayan, may kamote din ako guys. Ayan ang okra guys, ang tataba. Sili. Ayun, may bunga na yan guys. Maliit lang guys, pero tingnan nyo guys. Maraming bunga yan. Oh, ito pa guys. Ang liit lang pero hmm, ang dami ng bunga ang okra guys oh. Kamuti, sili, tingnan nyo guys. Ang sili ko, tingnan nyo lang oh. Ang daming bunga. Saka yung kamuti. Kapag ano guys, masarap yan sa isdang sinabawan. Yun. Daming bunga guys oh. Kalabasa ko guys, walang bunga. Walang bunga guys. Yun. Meron din akong sitaw. Hmm, wala nang bunga guys. Naharbisan ko kasi kanina. Yun. Kamatis. Oh. Tingnan yung kamatis ko guys. Yung mga hinog na yan. Oh. Saka maganda to guys, tanom kong kamatis kasi walang ano guys. Pwede mo kainin. Pwede mo kainin agad kahit dito sa puno guys. Pwede mo tong kainin, ting ang kainin. Ito guys, pakita ko sa inyo pa, pa, kainin ko guys. Kahit dito sa puno guys, pwede na tong kainin. Mm. Tamis. Ito nagpapalakas sa akin guys. Mm. Tingnan nyo.